Ayan mga idol, iaahon na yung bako. Yun. Pansin nyo yung isa, medyo maliit, yung isa malaki. Yung nasa ilalim ng butas, maliit. Yung nasa taas, malaki. Yung naghihila. Ayan o. Hindi pa rin makaya. Oh. Nahirapan pa sila magpaangat ng isang nasa butas na bako. Yun. Yun. Nahihirapan sila mga idol sa pag-angat ng bako. Ayan lang mga idol. Ito, tanggal na ngayon yan. Yun. Ahon na yan. Sige. Ahon. Ahon. Ayaw pa. Hindi pa talaga makaahon. Hindi pa rin umaakyat mga idol ang kuha natin, bako. Yan. Hinihila ng isang bako. Hindi pa rin maiangat sa butas. Ayan oh.
Grabe ang pagkakabaon nitong nasa hukay mga idol na bako. Hindi talaga makaakyat mga idol. Ang isang bako na nasa hukay. Ayan o. Ayan mga idol, hindi talaga matanggal-tanggal. Marami na dito mga taga-Tanauan mga idol. Ayan, kung napapansin nyo, ang dami na kami dito. Nakaabang kami dito sa bako na to na nabulahaw. Bako na bulahaw sa butas. Matindi tong bako na to eh. Naghuhukay. Hindi makalabas sa hinukay niya. Ayan na, itatry na naman mga idol. Ayan. Napapansin nyo, dalawang kamay niya, no? Hinihila. Ayan. Hindi pa rin. Hinukayan na ang dadaanan niya. Hindi pa rin matanggal-tanggal sa butas. Ayan siya, oh. Parang may engkanto sa butas, mga idol, na humihila ng bako pababa para hindi makaakyat. Ayan lang mga idol, itatry naman ipaahon. <coughs> Oh, pasensya na po. Yan. Hawak kamay ng dalawa. Yun. Yan oh. Ayaw pa rin. Parang may humihila pababa mga idol yung Kuha natin itong bako na nasa butas. Parang may humihila pa baba. Di ko alam kung kulang ng padugo ang hukay o talagang mahina lang talaga itong nasa hukay na bako. Itong nasa taas mga idol, mas malaki yan sa nasa baba. Kaya mas malakas itong humila. Kaso hindi mahila-hila ng bako. Marami na kami ditong nagpaka Tanauan. Yan.
Hindi ako kasama dyan.
Wala pa rin. Hindi pa rin mahila-hila mga idol. Ayaw talaga, parang may humihila pa kuha ng kuha natin bako.
Yan na, sige, yan na. Sige. Yan na, sige, yan. Bumababa na. Bumababa na.
Ayan, ayaw oh. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Oh, pagbigyan niyo na po sila.
Ayaw talaga mga idol. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayun na, nakaahon din sa wakas. Ayan na. Nakaahon din sa wakas mga idol. Ayan. Ayan. Ayun. Ayan.
Hindi na naikot yung kabilang gulong.
Nakaahon din sa wakas. Oh. Yes.
Paano yung padalos-dos ko pabalik?
Oh, nakaahon din sa wakas mga idol. Yun. Yun na.
Ay, nakaahon din sa wakas.
Eh, 3,000 na.
Yan ang mga idol. Nakakuha na. Nakaligtas na. Ang backhoe na nasa hukay.
Ayan na po!
Yan.
Yan na! Nakuha sa pakiusap!
Yun. Ay, salamat.
Eh, tagilid ang takbo niya, oh. Tagilid. Hindi maayos, oh. Ah, tagilid na, eh, oh.
Ito lang mga idol ang pinag-alisan ng backhoe natin. Ayan o. Lalim ng tubig, umulan. Ayun o. Ah, hindi talaga nakaahon kung hindi hinila ng isang backhoe din. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol ko. Ayan. Thank you, thank you, thank you very, very much.